Magandang hapon po sa lahat. At uh, sama ko yung Tres Marias.
Marias.
Uh, saan ba kayo pupunta?
Papacheck up si Russell.
Samahan po namin.
Uh, yan, si Russell po kasi ay yung uh, yung uh, tainga po niya, kung natatandaan po ninyo, ay parang mayroon daw ano, may ano ba Russell sa tainga mo?
Tenga na naman. Uod daw.
Parang sumasakit po minsan, paminsan-minsan lang naman.
<laughs>
Pero pag ginagamot ko po siya kasi may gamot po binibili si tatay, mawawala po siya.
Hmm. Oh, eh kaya
Pero sabi ni tatay, kailangan daw po ipaan check up po namin para malaman.
hindi kasi yun naman ang niresita sa dating uh, gamot. Kaya lang, hindi kailangan ibalik ulit natin para malaman kung ano.
Iwa, batang lalaki.
Alin ba dati ang nag ano diyan? Alin dati ang nagka
Dito.
kanan, kaliwa?
Kaliwa.
O ngayon, sa kabila naman.
Kanan na.
Nako.
Pero minsan din dito.
Kanan na.
Papalipat-lipat. Nako, ano sa tingin ninyo? Kayong dalawa, may ano si Russell?
Tuloy-tuloy.
Ikaw, Maylin?
May langgam.
Tuloy-tuloy, oh siguro nga. Kaya, ayan. Uh, papatingnan ulit natin, malaman natin sa doktor pamaya.
Ano mo, antik? Langgam malaki.
O, ayan. Tara na.
Papunta na po kami sa
Ayan po, pupunta na po kami doon.
clinic.
Tagal namin beses hindi po kami makahinga.
Opo, sasamahan po namin si Russell na magpa-check up po ng kanyang tenga.
Check up. Tenga.
Pero pag naging...
Dahil po, kasi minsan po nasakit pa yung tenga niya kasi dati po talaga pina-check up din po namin.
Pero di naman po siya ngayon masakit.
Tapos, sa kabila naman daw po sabi niya, tapos minsan nagkabilaan po siya.
Kaliwa, kanan.
Kaya habang wala po kaming pasok, para po, opo, para
Holiday po kasi ngayon.
Happy holiday!
po pag ano, happy holiday po sa lahat.
Happy holiday everyone!
Kasi para po pag wala, pag may pasok na po, hindi na po siya maano, magsakit-sakit po yung ano niya, tenga niya.
Magsasakit-sakit.
Kaya habang wala pa pong pasok, kasi holiday, ipapacheck up po na muna natin si Russell kasi para hindi po siya mahirapan pag pasok po. Kasi minsan po siya, hindi po siya nakakarinig po pag nasa school.
<laughs> Grabe naman natin.
Nakakarinig ako!
Oo nga. Minsan
Nangihina lang
Kapag ano, ulit-ulit
po, pero may na, opo.
minsan.
tatawagin mo. Ra!
Tapos minsan po, minsan po pag tinatawag ko
Russell!
Minsan nakatulala ako, di ako makikinig din.
po siya, hindi niya, hindi, hindi po niya ako pinaano, hindi po niya ako pinapansin. Kaya po minsan po naano po ko sa kanya.
Sisigawan na lang namin.
Eh, Russell, hindi yan, diyan nalingon.
Ra!
Kang sigaw yan. Kaya ayun, um, para maging malinis na po.
Hilingan na.
Tsaka baka meron lang po siyang mga ano, nakaano sa tenga niya.
Ah,
Kaya kailangan lang talaga ng i-pacheck niyo yung ano mo, tenga mo.
Habang walang pasok.
Gusto ko tignan. Paano i-check?
Gusto mong tingnan?
Be, ginaganyan na hinihila yung tenga ko, be. Tapos, be, pinap pinapasiritan.
Tatay, nakakapasok ka doon?
Saan?
Doon sa nung dati? Nung nasaritan siya?
Masakit kaya dati, Bin, masakit dati kasi masakit dito
Oo.
Sama ko mamaya.
pero mamaya di masakit yun kasi nangingiliti lang ako.
Huwag na, isa lang papasok.
How?
Eh, ginaganyan, be.
Ay, ang sakit naman!
<laughs> Kaya nga ginaganyan tapos pinasisiritan sa ilalim, nangingiliti ako. Ang sarap talaga tumawa <laughs> naman.
Tubig yun na, no? Tubig. Tubig na, no?
Oo, tubig na maano, yung parang matulis na tubig.
Ano anong ginagawa ko sa buhay ko? Yan pala.
Ginaganyan daw, be. <laughs>
<laughs> Oo nga, ginaganyan nga. Tapos pinapasukan ng parang hose na maliit. Tapos may tubig na sumisig. Parang paan patulis yun.
Hmm, ayan, kasama ko yung uh, Marias. Tulog na si Russell kaantay sa doktor. Hmm, inaantok si Russell. Hmm, isang sinamahan ka nga ng Marias, eh. Ikaw naman inaantok. Hmm, sabihin mo mamaya sa doktor ha, kung ano ang problema ha. Hmm.
Ganun, gagawin. Infection siya, kakakalikot ito ha.
Oo, oh, sabi ko sa iyo eh.
Huwag mo na galawin ha.
Ala, kaya pala.
Hmm. Dalawa yung papapatak ko sa'yo ha.
Mm.
Hmm.
Mm.
Hmm. Di ba? Maggamot ka ha.
Ano po yung si Russell? Papatakan po, may binili pong gamot. Mm. Hoy, yung ano ni Russell, may amag daw.
Yan nga. Ba't may amag?
Kasi kasusundot ng cotton buds. Ayan, sasabi ko sa inyo.
Natapos din.
O, ayan, at uh, ang tagal.
Hindi ko naman po susundutin pag di nangangati eh.
Ay, huwag mo nga susundutin. Ang sabi ni Do, towel lang daw. Okay? Maobserbahan niya. Kaya pala lagi ka parang nabibingi. Di ba?
Paano naaabot sa ilalim? Eh, dito lang naman ako sa ano.
Eh, siyempre, kasama na nga yun. Kasi nga, ano na nga yun eh. Parang may infection na yun. Kaya may papainom sa'yo yung gamot eh. O yan. At uh, ibili po muna kami ng gamot dito sa kabila. Ah, maluwag na dito ngayon ah. Ayan, nagutom na yung uh, Marias. Bumili ng uh, fries. Bawal sa'yo na, Russell, Russell, bawal na sa'yo mag-swimming.
Hmm, gusto ko man.
Ha? Siswimming ka pa rin? Bawal. Magsiswimming lang itong dalawa. Maylin.
Pwede ka siguro, bababa ka lang sa pool hanggang dito.
Kasi gaganyan na lang ako.
Babawal din.
Wala. Eh, di, di na ako makakaligo.
Ano, parang naliligo ka lang ng ano, nagbubuhos.
Shower.
Oo. Yung mag ano, bawal. Mm, yan. Okay na? Po, at uh, nagreklamo na yun si Russell. Hapon na tagal bago sila natawag.
Tagal nga po, ilang araw po. Araw?
At least, at least sasamahan niyo si Russell. Oo. Uwi na pa tayo? May bibilin pa kaya tayo dyan.
Chowking.
Ano bibilin dyan?
Wala. Chowking na lang.
Uwi na yan.
May ganda nga yun. Pwede to sa amin.
Yan, kaya po silang kakain ng Chowking. Ano order?
Pasit kanton sa akin.
Ikaw mag-order.
Ano sa'yo?
Oo, yung pancit canton eh.
Ano na mag-order?
Ah. Yan, sila po mag-order. Yan, nagutom mo sila, nagutom.
Ilang oras po kami naghintay.
Mm. Russell, may tanong ako sa'yo, matagal mo na bang nararamdaman yon?
Hindi ko alam.
Hindi mo alam. Nararamdaman na nasakit ba?
Hindi ko po, hindi na, hindi ko nga po alam.
Hmm.
Parang matagal na nga.
Wow, sarap ah. Ayan, kain kayo. Kain kayo.
Kuya, may chili kayo.
Yan, busog na naman yung mga Marias. Kasi kung hindi natin papacheck up yung tainga mo, sabi mo, minsan nagaling, minsan nasakit, hindi pwede yun. Kailangan gamutin talaga.
Gusto ko pa naman mag-swimming. Paano pag may sin- pag sinabi ni Sir, ano, Baraydo na may swimming na ano?
Ah, hindi ka pwede. Ayan, at napa-check up natin si Russell. Anong sabi sa'yo, Russell, ni Doc?
Babalik daw po sa
Di, ano yung, ano yung check up sa'yo sa tainga? Ano sabi?
Bawal mag.
Bawal mag-swimming daw.
Tainga mo, merong mga ano yan.
amag, may amag po.
Oh, nagkaroon siya ng ano, infection kasi lagi daw sinusundot niya yung tainga niyan. Oh, may pinatak nga dating gamot, siyempre hindi naman talaga yun ang ano. Ngayon, ibang gamot yung napapatak sa kanya.
Iba, eh, dapat yung gamot na para di na nangangati yung tenga ko kasi laging nangangati.
Eto nga, may bago nga gamot oh. Ay, bumili tayo oh. Ayan, at uh, nagutom na po sila kaantay kay Doc kasi ang tagal.
Isang oras ata kayo.
Nakita kami.
Isang oras ata kayo nag-antay doon, ano?
Isang oras kalahati.
three hours, four hours.
Ha? So, isang oras kalahati daw sabi ni Maylin. Hmm.
Natulog pa, makatulog pa po kami. Naghihintay matagal.
O, kaya naman nagutom. Ayun. At uh, nabus o ngayon, nabusog ba kayo?
Tapos yun.
Apo,
Yes,
O,
thank you po.
episode.
nabusog na. O, ayan, uh, tara na.
Thank you.
At uh, uwi na tayo. Shout out.
Bye-bye.
Bye-bye. Hello po.
Shout out sa lahat.
Shout out po sa lahat ng mga nanonood sa amin.
Nanay Annie, kay Lola Elizabeth.
Hmm, maraming salamat po.
Shout out. Thank you.
Bigay niyo po sa amin. Masaya masaya po yung Marias. Hmm.
Thank you po, tatay, at pinagamot niyo yung tenga ko.
O, ay matagal ka naman i-schedule ko na napapagamot, kaya lang may pasok nga eh. Ay ngayon, napataon na walang pasok, kaya yun. Kasi panghapon yung doktor dyan eh. Hindi pang umaga. Kaya babalik ka raw sa Saturday kasi sa Webes. Hindi ka naman pwede, hindi ka naman pwedeng umabsent. Ayaw mo namang umabsent. Pero bagay, mas maganda yung hindi ka na absent. Ano? Para malaman kung may, maayos na yung ano mo. Kasi pagka hindi raw, may gagawin pang ibang ano paraan para maayos yung tainga mo.
Palitan yung tenga ng daga.
Ang aso.
Wag na lang.
<laughs> O, bawal kay Russell ang mag-swimming kasi may depression tayo, may ano pa yung tainga mo.
Hindi ka pa sumali.
Pag magaling, pag, pag magaling na siguro pwede na.
Badminton na lang.
Hmm, di ba?
Magbabadminton na lang ako.
O, sa iba na lang, ibang sport ka na lang sumali.
Sport ka na lang sa.
O, bawal sa iyo mag ano, swimming.
Sali tayo sa badminton.
Sige, masali rin ako swimming.
Hmm, isasali rin pala si Maylin sa swimming.
Eh sige daw, isasali.
Hmm, magsiswimming ka ba?
Kung meron, kung meron pong ano.
Oh, sige. O, yan, tara na. O, bye-bye na.
Wala yun.
Bye-bye.
Tinatanong ko pa yung sa Bye-bye!
Bye-bye kayo, bye-bye. Ha?
Shout out sa lahat.
Hmm, shout out po sa lahat, sa mga sponsor po nila, Maylin at Russell, maraming maraming salamat po
Shout out.
Thank you po.
sa suporta nyo.